Magandang araw mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang
Babangon ako at rarampahan kita. Mariing sambunot. Yan ang inabot ng dalagang si Irene mula sa kanyang ina. Ma, tama na, masakit na! Sigaw ng dalaga habang pinagbubuhatan ng kamay ni Jenny. Ayaw naman talaga niya itong puruhan, pero kailangan niya itong turuan ng leksyon. Napaso kasi ang kamay ni Irene sa mainit na takuri. May posibilidad na lumobo ito at magkatubig sa loob. Pero hindi yun ang ikinagagalit ng gurong si Jenny Lynn na kanyang ina, kundi ang balat nito na napepeklatan at nadudumihan. Madalas niya kasing sinasali ang anak sa mga pageant at beauty contest simula pa lang nung anim na taon nito. Ngunit ngayon na dalaga na, di niya na ito binabantayan. Mas marami na kasi ang oras nito sa mga schoolworks niya. Isang araw sa paaralan, kung saan teacher din ang kanyang ina. Okay, class dismiss, sigaw ng huli nilang guro mula sa harap. Irene, sama ka sa amin. Pupunta kami sa Science Lab para sa next project natin. Sambit ng lima niyang kaklase. Groupmate niya sa science project nila. Habang naglalakad papuntang Science Club sa third floor, kasama ang lima, hindi nila maiwasang di mapansin ang magandang kutis ni Irene. Irene, di ba dati palang sumasali ka na sa mga pageant? Tanong ng isa sa mga kasama niya. Ah, oo, sinasali ako ni Mama. Tugon nito. Nakakainggit naman. Sana naging kasing puti at kasing kinis kita. Sambit pabalik na tugon ng kasama. Naku, huwag kayong mainggit. Mas nakakainggit nga kayo eh. Malaya kayo sa maraming bagay. Samantalang ko maraming mga bawal na bagay sa akin. Tugon ni Irene. Pero Irene, what if aksidente na di ka na maganda? Magagalit ba yung nanay mo sa'yo? Si Ma'am Jenny Lynn, tanong ng isa pa niyang kasama. Ah, hindi naman siguro. Di ko alam. Bakit pa naman naisip na magagalit siya sa akin? Balik na tanong ni Irene. Kasi sobrang stricto ni Ma'am Jenny Lynn, sabi ng ate ko. Kung mapabayaan mo ang sarili mo at maging pangit ka na or maging katulad namin na average, mamahalin ka pa rin kaya ng bilang anak?
Tanong ulit ng mga kasama. Napabuntong hininga si Irene at napatingin sa hinlalaki na nakaband-aid. Alam niya kasi sa sarili niya na ang kagandahan ay napaka-importante para sa kanyang ina. Isa na nga sa mga patunay dito ay ang ilang beses na pagbubuhat sa kanya ng kamay tuwing napapabayaan nito ang kanyang sarili. Nang makarating silang anim sa Science Club, nadatnan nila ang iba pang mga estudyante sa loob, ang Section A at Section A plus. Kilala kita! Habang nakataas ang kanang kilay at nakakrus ang mga braso sa dibdib. Napatingin si Irene. So, ikaw yon? Tanong ng babae. Ako, ang ano? Balik naman na tanong ni Irene. Ikaw yung nag-third runner-up sa isang pageant bandang Manila two years ago? Pahabol na sambit ng babae. Ah, oo, ako nga, nakakatuwa naman na naalala mo pa ako. Proud na tugon ni Irene. <laughs> Hahaha, ambisyosa. Piling mo natatandaan kita dahil maganda ka? Napapatanong ako. At paano naging third runner-up ang isang katulad mo na hindi naman katandaan? Mataba at isa pa hindi naman nakakamangha ang pinakita mong talento sa entablado. Sambit ng babae. Ako nga pala si Rona, ang babaeng lalampaso sa'yo sa mga susunod pang laban sa eskwelang to. Ipapatikim ko sa'yo kung saan lulugar pagdating sa patimpalak ng kagandahan. Hindi kita kasunod o pangatlo. Ang katulad mong mandaraya, deserve na laging nasa dulo. Yung di ganun napapansin, laging mag-isa. Sambit ulit ni Rona, napahinga ng malalim si Irene. Kung mananalo ka at hindi ako, walang problema sa akin yun. Sambit ni Irene, dumilim ang paligid ng dalaga at nag-init ang pisngi nito. Huminto ang oras at umusod ang buong katawan ng bahagya. Isang malakas na sampal. Isang sampal na siya mismo hindi niya alam kung kanino nanggaling. Ano nangyari? Bakit ang dilim? Bakit ako umusod? Bakit ang init ng pisngi ko? Mga tanong niya sa sarili niya habang unti-unting umuusod, papaatras at binabalanse ang sarili. May sumampal ba sa akin? Sinampal ba ako ni Rona? Ganun talaga katindi ang galit niya para magawa sa akin to? Yan lang ang mga natanong niya sa sarili habang huminto ang oras para sa kanya. Isang kurot sa kanya sa tagiliran, dahilan para mahimasmasan ito. Anong sabi mo? Okay lang na matalo ka ng babaeng to? Ikaw, sino ka ba? At anong pinagsasabi mo na nandaya ang anak ko? Bakit ha? Naiinggit ka ba dahil kumpara na mas maganda ang anak ko at mas makinis kaysa sa'yo? Sambit ng guro. Mataba ang anak mo, madam. Sagot ni Rona sabay talikod.
Kung pwede ka lang sampalin, bulong ng guro at si Jenny Lynn. Nakayuko si Irene at hiyang-hiya sa loob ng Science Club. Dalawang seksyon ang nasa loob na napanood ang lahat ng komosyon. Sumama ka sa akin sa faculty. Kalmadong sambit ng ina. Pagdating sa faculty, anong pinagsasabi mo na okay lang na di ka manalo? Hindi kita pinag-aral para maging ganyan ka kamangmang. Pangalan ng apelyido natin dinadala mo tuwing sumasali ka ng pageant. Dahil gusto ko pagdating ng araw maging beauty queen ka. Pangarap na di ko naabot dati. Tapos ngayon pa lang na nagsisimula ka, di ka pa nga nagpe-first runner-up, mayabang ka na. At okay lang na di ka manalo. Ito tatandaan mo, kung di mo kayang abutin ang pangarap mo, mas mabuti pa na umalis ka ng bahay ko at magsarili ka. Sermon ng kanyang ina sa loob ng faculty habang si Irene ay nakayuko lang. Mamaya pag uwi natin, hindi ka kakain, mag-fasting ka. Nakakahiya yung babae kanina. Ano sabi sa'yo? Ang taba mo. Paano kasi walang kontrol sa mga matatamis na kinakain mo? Kaya ayan, kapwa mo na babae nang mamaliit sa'yo. Sermon ng kanyang ina. six p m ang uwian. Umaga at hapon kasi ang klase nila. Alas otso ng gabi at nakahain ng mga plato sa lamesa. Napansin ni Irene na kulang ito. Di ba sabi ko hindi ka kakain ngayon? Bakit? Nalimutan mo na? Bukas ka kakain, nakakahiya ka, tumataba ka. Kung ihahagis kita ngayon sa putik, mapagkakamala kang baboy na busog. Panlalait ng mama niya. Natulog ang dalaga ng walang hapunan. Kumalamang sikmura pero katulad ng dati, sanay na siya. Dati kasi tuwing tumataba siya sa paningin ng nanay niya ay pinagfa-fasting talaga siya nito. Lumipas ang isang linggo, tatlong palakpak ng guro. Umakyat mamayang alas onse ang muse at escort ng klaseng ito para sa gaganaping Miss and Mister ng eskwelahang to. Magagaling at mga matatalino ang kabilang school, gusto sana namin na sa taong to tayo ang manalo. Paalala nito habang si Ma'am Jenny Lynn na nanay ni Irene ay nasa gilid nito at mahahalata sa muka na meron siyang mataas na expectation. Alam ni Irene sa sarili na dalawang buwan pa bago gaganapin ang pageant. Ngunit dahil gustong masigurado ng kanyang ina na manalo siya, expected na niya na pahihirapan siya nito sa mga practice nila. Alas onse uwian nila pang umaga. Umakyat na siya at si John Mark sa gym para malaman ang mga rules ng pageant. Pinaliwanag dito kung ano ang magiging premyo at iba pang mga benefits nila. Pag-iisahin natin ang laban ng ating karatig eskwelahan sa kabilang barangay. Ibig sabihin ay hindi lang schoolmate nyo ang makakalaban nyo, kundi pati sa kabila. Pagkatapos nun, ilalaban kayo sa malayong mga barangay. Ipapaprint ng principal ang mukha niyo at ipapaskil ito sa dalawang paaralan kasama ng iba pang mananalo sa ibang patimpalak.
Makakatanggap din ng mananalo ng pera at appliances katulad ng oven at iba pa. Sambit ng guro habang nasa stage habang ipinakikilala ang ibang judges tulad ng principal. Tuwang-tuwa si Jenilyn dahil magiging malaking benepisyo kung manalo ang kanyang anak. Mayayabang niya ang apelyido at ganda nila, kasama ng talino na bunga ng question and answer at mapapalapit siya sa mas mataas na tao katulad ng principal. Natanaw ni Irene si Rona sa kabilang grupo ng mga nakapila. Gulat niya nang bigla siyang ngitian nito. Bipolar ba yung babaeng yun? Tanong niya sa sarili. Alas dose na ng hapon, oras ng balik sa hapon ng mga estudyante. Huy, ikaw Rona, anong ngiti-ngiti mo kanina sa Irene na yun? Makakalaban mo yun, di mo dapat kinakaibigan. Sambit ng kaibigan. Ano ka ba? Gusto ko lang siyang paglaruan. Nakakairita lang kasi para sa akin na maputi lang naman pero feeling maganda at ang lakas ng loob magsinasali sa ganitong mga contest. Sambit niya. Kayo nga na mas maganda ay nahihiya pa. Tapos siya naputi lang panlaban, may kapal ng muka. Sigurado ako na may kapit sa eskwelahang to ang babaeng yan. Malaki ang posibilidad na siyang manalo. Eh di ba nanay niya yung isang guro dito? Alam ko na, Rona. Paglaruan natin. Sa Sabado, papakyatin ng muse and escort ng bawat klase. Pagpasok sa banyo, itulak natin tas kapag humarap, isprayan natin ng sabon sa mata. Di ba? <laughs> Di yun makakaakyat dahil namumula ang mata. Mapapahiya yun. Sigurado ako na magbaback out yun. Tawanan naman nilang lahat. Dumating nga ang Biyernes. Bumaba ang section ni Rola galing taas kakatapos lang kasi ng physical education nila o P E. Ngunit siya at si John Mark mabilis ding babalik sa taas para naman sa practice ng pagrampa nila sa entablado. Ayan, papasok na! Bulong ni Rona sa barkada habang nakatago sa tabing banyo ng banyo na pinasukan ni Irene. Kinuha ni Rona ang spray bottle sa bag. Dala ng excitement at magmamadali, nadulas ang spray bottle sa kamay nito at nakagawa ng ingay. Dahilan para mapalingon si Irene at akmang haharap ang dalaga nang itulak ito sa likod ng kaibigan ni Rona. Nasubsob si Irene sa tabi ng timba at nasipa ang muriatic acid papunta sa paanan ni Rona. Habang si Rona naman ay muriatic ang napulot imbis na botelya na. Wala sa sarili binuksan at binuhos ito sa dalaga. Paglingon ni Irene, sumambulat sa pisngi nito ang halos one-fourth na asido. Aray! Sigaw niya habang tumutulo ang luha at sunog ang balat sa pisngi. Siya naman ay gulantang at si Rona ng mga kaibigan niya tumakbo ng mabilis palabas ng banyo.
Di ito nakita ni Irene kung saan nagmula ang mga asido. Ang nakita niya ay lusaw ng P E pants niya at ramdam ang hapdi sa loob. Pati sa badyang tiyan ay lusaw din ang uniform nito kasama ang bandang pisngi. Napakainit! Napakasakit! Ani niya sa sarili habang unti-unting tumatayo. Natulala ito sa salamin nang mapagtantong sunog ang pisngi niya, legs at bandang tiyan. Dali-dali nitong binuhusan ng toothpaste sa mga sugat para mabawasan ng hapdi. Nagsuot ng P E uniform at umuwi sa bahay. Nakita niyo ba si Irene? Tanong ng escort niya kay Rona. Napakahirap talagang pasunurin ng batang to. Inis ng ina nang marinig na hindi pa dumating ang anak. Patay! Patay ako kay mama. Mabubugbog na naman ako at mas matindi pa. Sambit ni Irene habang nag-iempake ng damit at binalak niyang maglayas sa takot na mas grabe pa ang gawin ng ina. Isang linggo ang lumipas. Tatlong ring ng telepono. Si Ma'am Jeneline po ba to? Nakita ko kasi yung missing na nakadikit sa poste. Sambit ng di kilala. Nakita mo ang anak ko? Tuwang tanong ni Jeneline. Bumaba mula sa taxi ang guro. Tumutulo ang luha at tumatakbo papunta sa anak na kumakain sa isang karinderya. Anong nangyari sa'yo? Bakit di ka na umuwi? Iyak ng ina. Ma, natakot ako. Sabay tanggal ng face mask at jacket nito. Sino gumawa sa'yo niyan? Ipapakulong ko. Pasigaw na tanong ng ina. Umuwi sila sa kanilang tahanan at pinaliwanag ni Irene ang lahat ng nangyari. Inakap ng ina si Irene. Kahit di ka na sumali sa pageant, basta buhay ka. At nandito ka sa tabi ko. Sapat na yun para sa akin. Sambit ng ina habang umiiyak. Siyang tanggal ni Irene sa pagkakaakap nito sabay takot na lumingon sa salamin at titig sa mga sugat at peklat. Babangon ako at rarampahan kita, Mama. Papatunayan ko sa'yo na di sapat ang ganda lang. Talino at magandang adhikain nga ang nakakapagpanalo sa isang tunay na beauty queen. Dumaan ang isang buwan, natapos din ang pageant. Nakapaskil ang mukha ni Irene kahit pa may peklat ito sa pisngi. Nanalo ito at inuwi ang mga premyo. Nakaupo namang tinanggap ni Rona ang pagkatalo dahil na rin sa konsensya. Di na rin kasi tinangkang sumali sa mismong pageant na yon. Nagkamali ako sa disiplinang pinakita ko. Pero sa ngayon anak, mas importante pa rin sa akin na nasa tabi kita at kasama. Additional na lang ang pagkapanalong to. Sambit ng ginang na mula sa puso habang nakaakap sa anak.
Muli, ito ang kwento ni Irene at ang kanyang ina na nagpapatunay na hindi basta ganda lang. Dapat ay may puso at pag-unawa tayo sa bawat tao.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.